Good morning, good morning, good morning, guys. Magsisimula na naman po tayo na magluto, guys. Ito po yung ating nilutong nauna. At ito po yung pangalawa, guys. Yan.
Brian?
Ano tayo, Chef?
Ah, mamaya na daw. Hinintay niya yung buko eh.
Yan, guys. Ito po ang ating ulam ngayon. Menu natin, guys. Ito po yung ating pangatlong luto, guys.
Ay, no, di mo ayaw kayo matanggal.
Yan, guys, tinola tayo, guys.
Para magamit.
Tinola. Tinolang manok, guys.
Simple lang.
Ating ulam ngayong umaga, guys. Yan, guys. Pakukuluin natin, palalambutin, guys. Naggisa na ako kanina, guys, ng sibuyas, luya, bawang. At ginisa ko na rin ang manok, guys. Tinola ang dating nito, guys. Yan, guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa pag-subscribe, marami po kayong matutulungan. Isa na po ako matutulungan nyo, guys. Yan, guys. Salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Salamat po and God bless you all. Mabuhay po kayong lahat. Ingat po kayo.